Ata guys, og tanglad, og um, spring onion. Yeah. Naa ta sa atong little garden, guys. Magkuha ta dinhi. May mga boxes na wala pa na sort out. Okay, ang akong alugbati, guys, oh. Kuha ta og tanglad, guys. Then magkuha ta og mm, sakto na ni siya. Kay gamay naman akong roast pork. Then magkuha ta og spring onion. Kuha ta spring onion, guys. Uh, only one. One will do. Or just get two. I just get two. Na. Maghimo tag roast pork, guys. Filipino style. Kay namiss nako ang lechon. Balik ta sa sulod. So, naa na ko sa sulod, naka-mince na ko og garlic and onion. Then, ito yung kinuha nating spring onion sa katanglad. Kunin ko guys yung ating roast pork. Ayan, magro-roast tayo today for lunch. Ayan. Day off ko today, guys. Then, sinipag ako magluto. Pagkain ko for the next two days. Din saka ano, pambaon ko sa work. Dahil meron akong Saturday at Sunday na trabaho. So, ayan, twenty-two dollars for one point three, one point one, thirty-two kilo. So, ayan. Belly roast na boneless. So, i-roast ko siya. Gusto ko kasi kumain ng crunchy-crunchy na pagkain. Na-miss ko yung lechon. So, gagawa tayo ng mini lechon. Ayan. Pinoy style. So, dito ko siya ilalagay pag ready na. At naka-foil siya lahat para less ang ating hugasin. Ayan. I-cut ko lang to guys, oh, na maliliit. Then I'll show you later how I do my Pinoy style roast pork. Mag-light tayo ng candle, guys. Before tayo mag-start. There you go. Ito na yung pork natin, guys. Hiniwaan ko siya dyan. Ayan. Para dyan ko ilagay yung mga um, aromatics natin. Yan. Then, maglagay din ako ng pepper, chicken powder, saka Knorr seasoning. Ayan, lagay ko siya dito. Then, nahugasan ko na pala yung pork. At, um, ilagay na natin guys yung aromatics natin. Ayan, mamaya ipat dry ko siya pag nalagay ko na siya dyan sa ano, baking pan. Ayan, pat dry ko siya din. Lagyan ko siya ng oil saka salt yung kanyang skin para crispy. Ayan.
Okay. Lagyan ko ng pepper. Daming pepper guys. Kasi mabango yan mamaya. Then, lagyan natin ng seasoning. Then, naglagay na pala ako guys ng ano ito, chicken powder. Naglagay na ako. Then, maglagay na tayo ng, parang hindi siya center. Okay, yan. Maglagay na tayo ng ating aromatics. Lagay tayo ng garlic. Then, lagay tayo ng onion. After ng garlic. Then, lagay tayo ng spring onion. Then, lagay tayo ng tanglad na hiniwa ko ng maliliit. Ayan, mabango yan mamaya guys. Babango yan siya. Ayan. Ayan. Okay. Ubusin natin guys kay sayang yung aking ginayat. Yan, tanglad. Masarap pag maraming tanglad. Ayan na guys, nalagay ko na lahat. Ayan na yung ating aromatics. Diyan, nilagay ko na siya. Then, nilagyan ko na din yung mga pampalasa. Ayan. Masarap to guys. So, lagay na natin sa baking tray. Ayan na guys, nilagay ko na siya dyan. Hindi ko na ginamit tong maliit kasi hindi siya kasya. Ayan. Dito ko na lang siya ilagay. Like last time. So, yan. Pat dry ko yung skin. Nilagyan ko siya ng oil saka salt. Ayan, i-dry lang natin tong skin niya. Kasi masarap siya pag na-dry. Crispy yung kanyang balat, guys. Then, maglagay tayo ng oil. Ayan, dry na. Ayan, dry na siya. Maglagay tayo ng oil.
Uh, salt muna guys, salt. Maglagay tayo ng salt. Yan, iodized salt yung gamit ko. Lagyan natin ng marami. Ayan. Then, lagay tayo ng oil. Ayan, oil. Para mag-crispy yung kanyang skin. Gano'n natin kaunti pa. Then, maglagay tayo ng more salt. Ayan, huwag naman masyadong marami para hindi maalat. Pampa-crispy lang guys ng skin. So, ayan, naka-heat na yung ating oven. Hintayin ko na lang ten minutes. Then, ilagay na natin tong ating uh, roast pork. Nagawa ako sausawan guys. Ayan, ang sarap. Ano to? Um, cucumber, may onion, saka tomato, saka chili. Then, naglagay ako ng toyo. Knorr seasoning kaunti, saka pinakurat na suka. Yan, yan ang nilagay kong suka. Ayan. Yan na guys yung ating pork. Lagay na natin sa oven. Then, after mga one hour guys, tingnan ko siya. I-check ko siya kung um, luto na at kung nag-crispy na yung kanyang skin. But kung hindi pa siya nag-crispy, so another thirty minutes. So try natin mamaya. Tingnan natin mamaya. Ayan. Natin guys ang ating roast pork. Lapit na siyang mag-crispy yung kanyang balat. Looking good. Kunin na natin guys yung ating porky. Ayan. Hindi siya masyadong nag-crispy. Ito lang sa gilid. Sa kayan. Hintayin natin guys. Baka mag-crispy siya maya-maya. Luto na to guys kasi ano na siya eh, more than two hours na. Ayan. Luto na yan. Yay! My roast pork is done! Try natin guys. Kung <laughs> ayan. Crispy siya dito sa gilid. Ito lang hindi masyadong nag-crispy. Yung sa gitna. There you go. Ang bango niya guys. Mabango siya dahil dun sa mga nilagay nating aromatics. Ito na guys, yung balat niya. Sausaw natin yan sa toyo.
Yummy! Mm. Ang sarap, saka ang bango. Mmm, yum. Yummy! Mm, magkanin tayo. Mm, sarap. Kain, guys. Mmm. Yummy, yum. Mm, crispy. Yum, crunchy. Hindi lang na-crunchy yung gitna. Yung gilid-gilid, okay. Yan, hiniwa ko na lahat, guys. Yung skin niya. Saka yung ano, meron siyang medyo nasunog. Tinanggal ko na yung kasi na-toasted na siya. Ayan. This is for my lunchy, lunchy. Let's eat. Let's eat. Ayan na yung ating roast pork.